What's up guys? Leandrew here for today's video. Bale, magtutour tayo ng aming likod ng bahay. So, ipapakita ko na sa inyo yung likod ng aming bahay. So, ito na. Ayan, kung makikita nyo, yan yung aming likod ng bahay. At kung makikita nyo, sobrang init. Ayan o, oh, napakainit. Yan yan, bale, unahin natin to. Bale, may nakatayo ditong ring, kaso sira na kasi yung kahoy na yun, inaanay na. Tsaka mahuna na rin. Yan, kupas na. Kaya, yun, pinutol na lang namin. Kasi tuwing titira kami ng bola, napuputol na naglalaglagan dito yung mga kahoy. Kaya, naisipan na namin putulin. Pero nakatayo pa rin yung ring na yan. And then, meron, meron dong isang ring. So, pakita ko sa inyo. And ito namang isang ring na to, nakatiwarik, nakabaliktad kasi umiikot. So, kung makikita nyo, yung net namin, D I Y, tali na straw lang. At kung makikita nyo, hindi ang may gawa dyan yung ano namin, ring. Ang may gawa dyan, ito. Itong bakal na nakadiretso papunta dito. Yung papunta doon. Yan, yan. Kung makikita nyo yung ano na yan. Yan, yung bakal na yan. Yung nakahiga. Yan, kung makikita nyo. Yan yung may gawa. Kaya umiikot kasi, kung makikita nyo, walang tali dito. Kaya umi- umiikot kasi yan. Kaya tuwing titira kami ng bola, kaya nagtumay-tuwari. May tali siya dito. Yan. Eh kaso hindi na humihigpit. Hindi na mahigpit. Kahit ano pang hitak natin, hindi na talaga kaya. Kaya yan. Kaya tuwing titira kami ng bola, ano na lang, tumitiwarik. Umiikot to. Eh ito naman, kahit nakatali, walang alalay. Oh. Yan. So, yan. Bale, ito yung buong ano, likod ng bahay namin. Yan oh. Kung makikita nyo. Yan yung buong bahay na, yung likod ng bahay namin. So, yan. Bale, kung makikita nyo, yung pintuan na yan, yan, yung loob niyan, bodega. At yan naman kulay green na yan, ang loob niyan, kusina. Diyan kami nagluluto, kumakain. At dito naman, kung makikita nyo, ito naman, ito, ito, paliguan to. Tapos ito naman, kasi hati yan sa gitna eh. May harang yan sa gitna. Itong isa, paliguan. Ito naman, ihian. Yan. At dito naman, kung makikita nyo, dun sa may kulay orange, yun naman ay, ang likod dun ay lababo. At may puno dito ng avocado. Ayan oh. Hindi lang masyado kita yung bunga sa camera. Kaya yun. Bale, may puno din kami ng chico. So yun lang guys. Thanks for watching. Paubos na ulit yung oras sa atin. So, subscribe nyo ako at mag-comment lang kayo kung anong gusto nyo pang i-tour natin. So yun lang. Maraming salamat sa nanood. Peace out.